Gagamit tayo ng 1 kilo ng hinog na saging saba, balatan ito at i-mash gamit ang tinidor, itabi muna. Gagamit din tayo ng 4 na kutsara ng butter, tunawin ito sa kawali. Pag natunaw na ang butter, ibuhos ang mashed bananas at haluin, lutuin ito ng 5 minuto sa katamtamang init lamang, magbuhos ng isang lata na chocolate condensed milk, haluin itong mabuti hanggang ma-well combined, magbuhos din ng kalahati cup na unsweetened cocoa powder, haluin mabuti hanggang ma-fully combined at uniform ang kulay. Gagawa din tayo ng slurry. Gagamit tayo ng 3/4 cup na cornstarch at 1 cup na tubig, haluin gamit ang wire whisk hanggang matunaw ang cornstarch, at ibuhos ito sa kawali, haluin mabuti at lutuin ito hanggang sa mag-dry ang mixture, malalaman mo na luto na ito, pag humiwalay na ito sa kawali, pag ganito na ang hitsura, ibuhos ito sa molde na pinahiran ng konting mantika, dalawang molde pala ang nagawa ko dito, hayaan itong lumamig at room temperature bago i-unmold, hiwain sa hiwa na gusto mo, subukan mo ito, napakasarap.